Ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan. Ano to?
Nakakatuwang collaboration ang mapapanood sa YouTube channel ng actress vlogger na si Ivana Alawi dahil pinagbigyan siya ng primetime queen Marian Rivera na makasama ito sa kanyang vlog. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagkaroon ng collaboration si Ivana sa aniya'y idolo niyang si Marian Rivera at makikitang excited at kinakabahan ito sa mangyayari. Ngunit ang sana'y masayang mukbang with Q&A ay napalitan ng kaba at iyak nang kuntsabahin ng kapatid nitong si Mona at Hashim si Marian upang iprank siya. Bago ang collab ay una nang kinausap ni Mona ang aktres tungkol sa gagawin nilang vlog at ang sana nga'y mukbang ay pinalitan nila ng isang matinding prank. Kunwari kasing mapipikon si Marian sa pagiging late ni Ivana sa kanilang collab, lalo't minsan na nga lang umano siyang magpa-set up ng vlog sa mismong bahay nila. Naipasok ni Marian ang prank dahil parte nga ng kanilang mukbang ang Q&A at isa sa tanong ay kung may chance bang magkasama sila sa isang movie o teleserye na kaagad namang sinagot ni Ivana ng, "Ay day, baka hindi ko pa call time, nandun ako." Dahil nga dito ay nagkaroon ng tsansa na maipasok ni Marian ang prank dahil late ngang dumating sina Ivana sa bahay ng aktres para sa vlog. Mga pahayag ni Marian, "Dito pa lang, ba't late ka kanina? Oh, sabi mo maaga ka, ba't ngayon late ka? Alam mo bang ayaw na ayaw ko ng late? Kanina sabi ko kay Paulo, Paulo ano na? Bakit ang tagal? Bakit late ka? Ayoko na ngang gawin to eh." Pinilit namang humingi ng tawad ni Ivana at sinabing hindi na mauulit. Ngunit sagot ni Marian, "Wala nang next time. Last mo na to. I-late ka eh. Pau, ano ba to? Hindi ba niya alam na ayaw ko ng late? Palagi ba siyang late? Hindi magandang attitude yun pag artista ka. Sa taping ganyan ka din? Primadonna ka?" Muli naman pinilit ni Ivana na magpaliwanag nang sabihin niyang na-late sila dahil kay Hashim. Gayunpaman, mas lalong nagpakita ng kunwaring kamalditahan si Marian at nag-walk out na mas lalong nagpa-intense sa mga pangyayari. Dahil dito ay hindi na napigilan pa ni Ivana na umiyak, lalo na nang sabihin ni Marian na, "Huwag niyo na ilabas to ha, hindi ako natutuwa sa inyo. Ano to? Hay, nakakairita. Sabi niyo kasi ganyan eh. Effort, effort ako, yung mga anak ko dito naghihintay. Tapos ganyan yan." Samantala, nang tumayo na si Ivana at pinaliligpit ng sinet up nilang mukbang, ay kagad namang bumalik si Marian upang sabihin nagpa-prank lamang sila. Kagad din niyang niyakap ang actress vlogger dahil makikita ang labis na pag-iyak nito at tila natatakot sa nangyayari. Matapos nito ay muli namang humingi ng tawad si Ivana dahil sa pagkakalate niya, ngunit muli rin siyang niyakap ni Marian at sinabing joke lang.